Mga kabrigada, familiar ba kini nga tingog sa inyo ha? Mao kini ang Filipino sweet tofu o mas ilado sa tawag nga taho. Ginaabangan kini sa mga bata matag buntag o hapon. Pwede kini buhatong panyaga o merienda. Dunay tulo ka ingredient ang taho. Kini ang soft tofu, arnibal kung simple syrup ug sago. Kasagarang gina-serve ang taho nga medyo init-init pa. Sama na lang sa tinda ni Abner.
Paghawan sa factory, gikan mi ng factory, diya mi magsugod na mo libod. Sa Kawa, padulong na diri sa highway na.
Sulod sa 10 pesos, pwede na nimo ma-enjoy ang classic flavor sa taho. Apan kabalo ba mo, mga kabrigada, nga pwede usab nimo ma-enjoy ang taho isip usa ka lamig nga dessert? Dinhi sa may Capareda Street sa Barangay City Heights, Gensan, dunay nagabaligya og taho, dili lang isip usa ka lamig nga treat, duna usab nagkalain-lain nga flavor. Gawa sa classic flavor, duna pay ubang flavor sa taho nga pwede nimo pilian, sama sa langka, pandan ug ube.
So daghan na kay kong naagian nga negosyo. Naisip na ko nga katong nagaluto akong mama Japon, soya milk. Ako na siyang gitry kay wala ko makita nga nagaluto diri soya milk. So gitry na ko siya soya milk kung start. Ang first na ko flavor jud, classic. So nahimo pandan, langka. So ako nag-eksperimento tanan kung paano siya lutuon ang syrup. Hantod nga nag-additional na po uban kay para maiba na pud siya.
Sila Jennifer, nagikan pa sa Alabel aron mamalit og flavored taho.
Isa lang pud ko sa gi-recommend pud sa akong kauban. So, isip ano, naka customer nila diri, gina-recommend pud nako ang ilang product na ma okay po sa uban.
Gusto ba nimo ginabalik-balikan diri ah?
Ang ilang kalami. O kadako sa ilang halo-halo.
Gusto na po di try kung okay pa siya or lami ba ilang taho.
Ang taho, mao jud gina kuan jud sa among kuan jud kay lami pa mo ang taho po diri sa
Rogue, Gensan.